So yun mga idol, welcome back sa ating munting channel ano. Maraming maraming salamat sa inyong lahat ano, sa mga suporta nyo lagi mga idol ano. So ngayong araw mga idol ay nandito tayo sa Bakawan. Kasama natin si Bok. Ayan pala yung bangka natin mga idol ano. Dumayo kami mga idol ano. Ito yung lugar na pinupuntahan lagi namin nung maliit pa ako mga idol ano. Bali kakapunta ko pa lang din ulit dito ano. Matagal na panahon bago ko ito napuntahan ulit. So susubukan namin dito mga idol ano, mag-explore. Bali ang pakay namin ngayon mga idol ay ano, tuhoy, yung shell mga idol ano. Yung shell na makukuha dito sa Manipa, dito sa Bakawan mga idol ano. Pero marami pang pwedeng makuha dito sa Bakawan mga idol ano. Tuhoy ang tawag dito sa amin, pero sa ibang lugar gaya sa Dait, ang tawag nila ay tapalang. Sa mga Katagalugan naman mga idol ano ay ano, lukan. Lukan sa Tagalog, tapos sa Bisaya ay tuway. Dito naman sa amin ay tuhoy. So bale, papakita ko sa inyo kung paano ang paghanap ng tuhoy dito sa amin, sa lugar namin ano. Ito yung traditional na paraan na panganganap ng tuhoy. Tapos yung panganganap ng tuhoy mga idol ay isang malaking hanap buhay din to namin dati mga idol ano. Lalong lalo na noong maliit pa si Anthony, ito yung ibinuhay namin kay Anthony mga idol ano, yung panganganap nito, tapos binibenta. So samahan nyo kami sa araw na to mga idol ano. At panoorin nyo kung paano kami dito mamuhay dati ano. So sana ma-claim natin yung biyaya na inilaan sa atin ng Panginoon sa araw na to mga idol ano. Sana ay gabayan niya kami at sana ay ligtas kaming makauwi mga idol ano. So yun mga idol ano, stay tuned at pababa na kami sa bangka. Sana makakuha tayo mga idol ano. Masarap yung tuhoy mga idol sa ano, sa gata mga idol ano. Sarap to pang sahog sa mga gulay, lalo sa lubi-lubi mga idol ano, yung sa nyug-nyugan. May ano mga idol oh, may pugad mga idol. Tingnan natin kung may laman.
Wala na. Ang ganda ng pupuga niya. Tagong-tago. Hindi, hindi madaling makita mga idol ano. Dito pala sa ano mga idol, marami tayong maku pwedeng makuha dito ano, kung machichimpuan natin. May mga alimango dito mga idol ano, alimango. Tapos baka sakaling makita tayo dito ng pukyutan mga idol ano. Shoutout pala sa mga nagpapa-shoutout mga idol ano. Maraming maraming salamat sa mga solid subscriber natin dyan. Sa mga bagong subscriber pala natin mga idol ano, maraming maraming salamat sa pagbisita sa ating munting channel. Paki-like and share ng ating mga video mga idol ano. Kung bago ka pa lang sa ating munting channel, paki-subscribe na idol ano. Ito pala yung view dito. Yan. Diyan natin iiwan yung bangka natin mga idol ano. Ayun si Bok mga idol, nag-uumpisa na siya. Paramihan daw kami mga idol ano. Kagaya nito mga idol oh. Ito mga idol oh. Sarap nito mga idol. Sarap nito pang sahog sa mga gulay mga idol. Pinuputo lang ito mga idol oh. Yang buntot na yan. Pinuputo lang dyan para madali siyang sipsipin. Sinisipsip siya mga idol ano. Pero pinapa hindi mo siya pwedeng ilagay sa isahog pagka right away na makuha mo siya mga idol ano. Pinapaluwa muna siya mga idol ano. Kailangan mo siyang i-stock para yung kinain niya ma matatanggal mga idol ano. Papahanap ko sa inyo mga idol pag nakakita ko ng mga ng tuhoy mga idol ano. Yung nagmamata lang. Ako si mga idol, hindi ako mahilig mag ano mag ano magkarit sa sa putik mga idol ano, gaya ng ginagawa ni Bok. Ako yung hilig kong gamitin na paraan yung pagmamata. Yung hinahanap lang kung saan may nakalabas na parte, may nakalabas na shell. Pero doon naman sa ginagamit kong sa pagmamata naman mga idol, challenging din yun mga idol, no? Lalo na kung baguhan ka pa lang.
Hindi siya ganun kadaling makita mga idol, no? Di kagaya sa pagkakarit gaya ng ginagawa ni Bok mga idol, oh. Yung ginagawa ni Bok, mas malaki yung chance na ma makakakuha ka. Pero kung baguhan ka naman, syempre kasi baguhan ka, baka hindi mo ma malaman kung yung tinamaan ng itak mo ay shell na pala. Kasi minsan may mga kahoy na katulad ng tunog. Yung tunog niya ay katulad ng sa shell. Kagaya sa akin dati nung nag-aaral pa lang ako maghanap nito. Kakaunti yung nakuha ko, pero yung sa kasama ko marami na kasi hindi mo ma mahihirapan ka pang i- i-differentiate yung tunog nila eh. Nagulo digdibok ko. Ganito magan. Ha?
May kulay yellow.
Di ba ga?
Hmm.
Yun ito. Maganda kasi ngayon mag maghanap mga idol kasi uminit na mga idol, ano? Makaraan ng ilang araw na pag uulan, uminit na. Kaya malaki yung chance na maraming lalabas ngayon. Tapos pagka ganitong ganitong ininit na mga idol ay ibinubuga nila yung tubig na tubig tabang na nainom nila. Binubuga nila tapos nagiging parang ano, parang margarine. Yellowish ang kulay niya mga idol, ano. Pag nakakita ka ng ganon, yung ano nito dito sa amin, parang tae niya, mas madali siyang mahanap kasi nandyan lang yan sa paligid ng tae niya. Gara ano nangunyan buk ang tuhoy buk.
Ikaw bahala. Basta ang puro korte ang ano. Sa sarong plastic.
Ang mahina dito mga idol. Mayroon dito mga idol, patay. Patay na shell. Walang laman. Tiyagaan talaga mga idol ano, paghanap ng tuhoy mga idol. Ang sarap kasi ng tuhoy mga idol sa ano, lalo sa bawan mga idol ano. Tapos lagyan mo ng ano, kamote. Yung ano ng kamote, talbos ng kamote. Ay ay. Sana makita tayo ng pukyutan dito mga idol ano. Para sa summer, pupunta natin sa summer. Kawagan na bok. Paligdi kita. Hanapon ta sa dating pigtutuhuyan. Hanapin natin yung magandang spot dito mga idol. May maganda ditong spot eh. Marami ano, grupo-grupong bakaw, bakaw yun mga idol eh. Tapos yung putik niya malambot. Yun yung gustong-gustong tirhan ng ano, ng tuway. Malalaki yung tuway dun. Sa ibang lugar mga idol, di gaanong na-appreciate yung tuway mga idol ano. Di siya ganun napapahalagahan kasi maraming isda pa sa lugar nila eh. Dito sa amin mga idol, Dito sa amin, basta kahit anong pwedeng isahog sa gulay mga idol, kinukuha namin yan. Binibenta namin yan mga idol ano. Alam niyo naman mga alam niyo naman siguro mga Bicolano. Kaming mga Bicolano mga idol, hindi kami hindi kami nabubuhay na walang gulay mga idol ano. Walang gata. Ito pa mga idol oh. Isa sa mga paborito ng mga bata. Ito ang tawag dito mga idol ay dura-dura. Yung isa naman, yung kinuha ko kanina ay buribod. Yung paikot ang shell na pointed. Mga idol, may papahanap ko sa inyo mga idol ano. Ito mga idol ay namata ko lang din mga idol ano. Nagmamata siya ang tawag dito sa amin. Bilugan ko mga idol, tapos papahanap ko sa inyo kung saan, kung nasaan siya. Yan mga idol oh. Sa mga magagaling, sa mga marunong talaga, sa mga taga-probinsya, makikita na siya agad kung nasaan siya mga idol ano. Nandiyan lang siya sa bilog mga idol. Yan yung bilog natin oh. Yan ang bilog natin. So sa nakakita, sa nakakita na, comment nyo mga idol ano. Pwede nyo i ano, i-screenshot, tapos bilugan nyo mga idol ano kung nakita nyo. Malaki to siya mga idol, malaki. Alimabok.
Ang bisi ko nung ito.
Ay ay. Yan mga idol oh. Ano siya mga idol oh. Yan. Ito ang itsura ng tuhoy mga idol oh. Taba. Mataba mga idol. Hmm? Yan. Buhay na buhay. Ang gustong gusto kong luto nito mga idol ay ano, adobo sa gata mga idol. Yung niluluto ni Ate Janet. Yun yung magaling magluto ng adobo sa gata na may ano mga idol, may um, patatas. Sarap ng mga idol. Tapos may ano, may may sili mga idol. Ay ay. Napaka napakalami. Uy, meron pa. Meron pa mga idol. Siya mga idol, pangalawa. So yun mga idol, no? Uh, patuloy nyo kaming samahan sa adventure na to. Sa araw na to mga idol, ano. Sana'y makakuha tayo. Pangsahog man lamang sa ano. Pangsahog lang sa gulay mga idol, ano.
Yan si Bok mga idol. Oh. Kuha ka na Bok.
Ano, dura-dura. Ano tao?
Duro duro. Kuha mo magkuha.
Mari ka tao.
Na no. Tuhoy.
Muklat oh.
Muklat.
Mm.
Mata na naga na baga pa ano.
Mm.
Ne. Nung nailing sa payo mo ang nailing sa camera. Yan mga idol oh. May laman kaya mukhang wala man.
Dua.
Sige daw, wala daw.
Mm.
Ah, meron, may laman mga idol. Kakuha na si Bok. Binaba, binamano ni Bok mga idol. Kana kani kapot Bok oh. Hindi ko na kaputan na mara. Yan, isalak to sana. Ay ay. Kaya lang minsan mga idol, masakit din tong masakit din sa paa yung mga ugat na yan mga idol na nakausli. Pukyutan. Nasaan naman mo? Yung orchids mga idol oh. Ang ganda mga idol oh. Yan mga idol oh. Orchids. Ganda. Ganda sana kunin. Gusto no. Orchids pa dun. Kabila. Sa susunod ko kukunin natin yung orchids na yun mga idol ano.
So yun mga idol. Nasa bangka na kami mga idol. Grabe. Pauwi na tayo mga idol ano. Pauwi na tayo. Inulan kasi tayo mga idol. Lakas ng ulan. Biglang bumago, nabago na naman yung panahon. Basang basa kayo mga idol oh. Nabulabog na yung mga ano, mga niknik. Hindi na kaya, hindi na natin kayang tumagal doon sa loob. Makahoy. Nabulabog na yung mga niknik ng ulan. Tapos yung ano, yung ang mga shell, mahirapan tayo makita na ano na yung putik. Tapos naligaw pa kayo mga idol ano. Nahirapan pa kaming i-locate tong bangka. Parehong pareho kasi yung itsura ng ano, mga kurba dyan. Parehong pareho. Palayo ng palayo. So yun mga idol ano. Uh, meron din naman kami nakuha kahit paano. Kuha na ni buko. Hindi, pano, palabas muna tayo mga idol ano. Sibog-sibog duman. Uh, tukro ka sana. Muntikan pa tayong maligaw mga idol. Siguro magka, mga magkakalahating oras din tayong kahanap ng ano. Kung pinag iwanan natin ng ano, ng bangka. Inulan tayo eh. Sayang. Marami pa sana doon ano. May tinatrak pa naman sana akong alimango mga idol. Kaya lang nalusaw yung mga truck niya no. Di bale, babawi tayo sa susunod mga idol. Magbabaon tayo sa susunod.
Yan, may mga parang hey, kapag
Hmm, di mo tayo. Sige na, ugasin na. Ay, ugasan mo yan. May mga ano ng alimango dito mga idol. No? Tingnan natin kung may laman.
yan, may panugyat.
May nailing pa ako sa bagong bagong ano.
Oh, tutudo man.
Bagong
Okay.
pagiha. Pero may laog init yaw.
Sige na, mga paso pa mo.
Hmm.
Okay. May butas ng alimango mga idol ano. Ay ay. Ay,
Gusto.
Pa-high tide na pala mga idol. Kaya pala yung tubig.
Ang pangsarap dahil napagilingan.
Yan. Igo naman.
Ako pang man. O totoo pa nga ni iwa pa.
Kamay ba? Ba sinayin na bado mo? So yun mga idol ano. Yun na muna para sa araw na to mga idol ano. Babawi tayo sa susunod mga idol. Maraming maraming salamat sa mga solid supporter natin dyan. Kung bago ka pa lang sa ating munting channel no, uh, trip mo ang mga ganitong adventure, mga buhay sa probinsya mga idol ano. I-hit mo na ang subscribe button idol ano, at ang notification bell para lagi kang notify sa ating mga videos na gagawin. At marami pang gagawin tayong mga videos sa susunod mga idol ano. So ingat-ingat tayong lahat mga idol. To God be the glory. Peace.